Paano ba gumawa ng luthang bamboo? Oh, may lamok. Kita niyo yan? Laki no? Hingi ako. Kuha lang tayo ng eto, maliit lang.
Mm, yun.
Thank you. Dito na part ang may straight. So dito tayo kukuha ng kawayan. Ito yung kukunin natin na part. Puto lang natin. Oh, yun. Tapos puputulin natin to dito. Ang kaputol nito, yan ang magiging handle natin. Ito. Yun ah. Tatandaan lang natin kasi pag tutubo yung kawayan, ganyan yan. Ito yung sa taas, ito yung sa baba. Dapat niyan, dito din ang nasa unahan ng luthang mo or yung sulpak mo. Kasi ang nasa itaas na part, yan yung makipot na part ng kawayan. So dapat makipot na part yung sa may bandang unahan.
Ito siguro maganda pantusok sa kawayan natin. Putulin ko muna to. Ah,
Saksak natin to dito. Sakto bay. Putulin lang muna natin dito. Yan, panipisan lang muna natin. Wow! Sakto na. Dapat eto dito may allowance. So putulan natin to dito ng konti. Ganyan. Para dito magsa-stack yung papel na ibabala natin dito. Hmm. Ito na yan. Kita nyo yan? May allowance na yan sa ilalim.
May papel tayo dito. Saan natin dun sa sapa.
Yan. Bala na natin. Kuha lang tayo ng kasya dito. Yan.
Oh! Lakas!